Okay mga boss, magandang gabi. Kasi gabi ko na to sisimulan yung pagbablog. Bali, nag-usap na muna kami ng may-ari. At nagkakontratahan. Uh, binigyan ko to ng tamang ano, kumbaga tamang kontrata o kumbaga hindi naman ako lugi, hindi naman siya lugi. Kumbaga nag-usap muna kami sa ano. At doon sa price naman na binigay ko sa kanya, uh, nag-agree naman si customer kasi sabi niya eh mahal din ang bili niya nito. Bali, unahan ko na kayo. Ang sira nito ay ano, uh, yung transformer, laging pumuputok yung fuse. Kaya sira na to, papalitan na lang namin to. Na-timing ata na aluminum to, so tingnan na lang natin. Tapos dahil nga nabaha to, nag-build up na yung mga kalawang. Ayan o. Magpapalit tayo ng mga kinalawang at same time, lahat ata ng potentiometer nito papalitan. Yan, lahat ng potentiometer. Tapos dito may mga kinalawang din tulad niyan. Kaya kakalasin natin. Okay? Yan ang magiging problema niyan. So sa mga nabaha mga boss, kung kung wala kayong gaanong budget tapos nasira, malaki talaga ang gastos niyan mga boss. Kasi once na nabaha yung amplifier tapos hindi na restore o hindi nalinis ng maayos o hindi sadyang kinalawang, katulad nito, sinubukan na malinisan ng customer ay nagamit niya naman pero talagang inatake pa rin ng mga kalawang. Uh, maano talaga to, magastos talaga to mga boss. Expected na yan. Minalas lang talaga yung may-ari kasi yung transformer bumigay. Okay? Nakalimutan kong ibanggitin na ang relay pala nito mga boss, twenty-four volts na yung nakalagay, tapos sa kabila ay twelve volts. Yung original nito, sa, baka, sa mga magtatanong ha, yung original nito ay twelve volts. So bakit siya magkaiba na ng supply? Ito kasi ay pinatingnan na ng may-ari, kumbaga pinagawa niya na dati. So nangyari daw, naireklamo niya ay hindi na pantay ang tunog kasi nga nabaha. So napansin nila dito na yung relay, uh, naputol na daw itong mga wiring kaya pinalitan ng panibagong relay. Kaya lang magkaiba. Nag, tinanong din niya yung technician kasi kaibigan niya naman eh. Sabi niya tropa kung bakit magkaiba. Pwede naman daw yan. Pero mga boss, hindi uobra yan kung magkaiba yung ano, magkaiba sila ng, kung twelve volts lang yung supply, hindi ito magbubukas kasi mababa lang yung supply ng ano, twelve volts lang, hindi abot ng twenty-four. Yan. So papalitan na lang natin yan ng twelve volts syempre. Baka wala lang pamalit doon si kuyang technician. So ayan na nga mga boss, nakalas na natin. Matik dito yung mga potentiometer, papalitan na natin yan. Kaya kakalasin ko na muna lahat yan. Lahat yan, ang dami. Ayan oh. Tapos ako na lang kakabit ng panibago kapag naasikaso ko na yung mga kinalawang. So ang dami rin kinalawang dito, oh. Pati I C. Tapos ito, kakalasin ko na din to. Yan. Para ma para pag ano, sabay-sabay na tayo magkakabit ng mga pyesa. Ayan. So pwede nating unahin dito.
Dito muna tayo gumalaw. Tapos isunod natin dito. Yan ang gagawin natin. So, itong main board muna, pwede naman natin kalasin na lang yan. Mga wirings dyan. Pwede naman nating tandaan yan kung para saan yan. Yung mga wirings na yan dyan. Wala naman ata silang kamukha, no? Wala naman kasi ano eh. Ito dalawa. Ito ilan ba to? Anim, tatlo, apat. Yan. So walang ligaw. So dito muna tayo sa main board, tapos papunta tayo dito sa ano. Kinalas ko na rin yung uh, transformer. Yan. Okay. So itabi ko na muna to at para masimulan na natin. Bali wala pa pala akong ano, twenty-four volts na, ah, twelve volts na ano. Hanap muna ako. Yan. Napalitan na rin natin ng speaker terminal na bago. Ito yung mga sira oh. Dalawa na pinalitan natin. Tingnan nyo nangyari, sunog na sunog talaga oh. Ayan. Tapos dito naman sa main board, natapos ko na rin yan. Yung mga kinalawang na pyesa. Kapiraso lang naman yun, mga resistor. Yung iba kasi, uh, hindi pa naman kinalawang talaga, pinalik natin. O nangyari, katulad nito, uh, nagkamantsa na talaga sa board yung ano, hindi na matanggal. Pero nilinis naman natin katulad dito. Ayan, nagkamantsa na. Pero napalitan na rin natin ng resistor yan. Tapos yung hinang, inayos na rin natin. Malinis na rin yung ano niyan. Dito lang, hindi ko pa pala nalinisan ba. Pero itong board dito, ayos na rin yan. So tapos na tayo sa main board. Doon na tayo sa mga sa harapan, sa mga potentiometer. Tingnan natin kung kakayanin matapos agad to. Sinimulan ko na pala to kagabi. Tapos kaninang umaga, nagising ako mga seven thirty. Sinimulan ko na agad. Dumating na yung may-ari. Tapos, ang nangyari, maaga pa pala siya dumating. Ang usapan namin kasi alas otso. Mga seven thirty, bumukas agad ako pag gising ko eh. Kaya lang, itong pintuan, hindi ko yan nabuksan kaya akala niya sarado. So, nagbigay na siya ng down para pambili ng pyesa dito kung sakali. Para ano. Kasi ganito po sa akin kung malaking ano, uh, naghihingi talaga ako ng down payment para assurance din na tuloy ang gawa. Kasi naka-encounter na ako ng mga customer na nagpagawa. Tapos pag ano na, hindi naman agad tutubusin, may stock dito. Minsan hindi na talaga tinutubos. Talo naman, kumbaga hindi nakabalik ng puhunan. So update ko kayo mamaya mga boss. Okay mga boss, update tayo. Bali, ito na yung ano, mga pinagkalas natin na mga pyesa dito, mga kinalawang. Yung iba nagkandahulog na sa baba, hindi ko na pinulot, yung nasalo ko lang, yung mga jumper na ganyan, no.
Yan. Yung iba nagkandahulog na. So hindi ko na ano, hindi ko na inipon. Basta ito lang yung naipon natin. Pero tapos na yan, lahat yan na isa-isa ko na. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong board. Ay, ito pala eh. Papalit pa tayo ng switch dito. Switch at saka resistor, hindi pa pala ito na ano. Sa ngayon, na-prepare ko na yung mga potentiometer na ipapalit natin ito. Tapos ito naman yung mga pinagtatanggal natin na potentiometer yan sa kabila. Yung mga katulad nito, oh. Yan. Yan. So, yan yung mga sira na na binaha. Dito yung mga bago. Yan. Okay, so ganun muli ang gagawin ko. Uh, nakailang araw na rin ako dito. Ano ba ngayon? Linggo na. Kailan ko to simulan? Sabado. Ay, nakaisang araw man. Isang araw mahigit na pala. So, pang dalawang araw ngayon. Update mga boss, tapos na natin yung sa board. Ngayon, ito yung sinasabi nating transformer ng D B Audio. Ayan, oh, yung U M A C. Kita ang bura. Tingnan nyo yung ipapalit natin. Magkasing laki lang naman sila. Oh. U M A C, ano, fifteen eighteen. Yan. Malabo na nga lang yung marking kasi nabaha nga. Pero yung supply niya ay forty-seven zero forty-seven, tapos eighteen zero eighteen. Tapos ang date niya ay twenty twenty-one, oh. Nabaha to nung ano, nung July, nakaraang taon. Ito naman yung ipapalit natin, uh, two twenty volts, forty-five zero forty-five blue black blue, seventeen zero seventeen. Halos malapit lang talaga. Lamang lang to ng two volts kaysa dito. Pero parehas na parehas na yan mga boss kung tatansyahin natin. So konting diferensya lang yan, halos hindi na ano yan. Pero sinabi ko naman to sa may-ari na meron tayong pamalit, medyo mababa lang ng konti. Pero ang kagandahan lang, second hand, mas mababa yung price kaysa bibili ng bago. Tapos hindi pa nabaha. Kasi ito, nalubog to sa baha. Gumana pa to pero nadali. Kinick up ko pala to. Pure copper din naman pala yung ano, yung U M A C, ayan oh. Uh, tanso naman pala yung ano niya, yung windings niya. Pero pwede pa naman to maayos, kaya lang masyadong busy na tayo. Kung kakalasin pa natin yan, malaking oras pa yung kakainin kaysa rewind. So mag-isa lang ako dito, hindi ko naman kakayanin na ako lang lahat kasi ubos talaga oras ko dyan. Para medyo mabilis tayo, palit transformer na lang. Yun ang ikakabit natin. Ililipat ko na lang tong itong socket niya na green. Dito idugtong ko na lang. Tapos itong ano naman niya, uh, position ng ano niya nasa gilid oh. Uh, baguhin ko na lang katulad nito oh. Yan. So ayusin na lang natin yung wirings niya. Konti lang ano, tas ito may sobra pang ano, uh, wag na natin to gagamitin. Okay? Okay mga boss, uh, natapos ko na rin to. Kumbaga hindi pa natin to <laughs> Nabulol na naman ako. Hindi pa natin to natornilyuhan. Sinalpak ko lang yung transformer. Pinagkakabit ko lang yan. Wala pang ano. Ayun yung pinagpalitan niya na transformer. Andito naman yung mga piyesang tinanggal natin yan at pinalitan. Ayan. Tapos, yan, naisalpak na natin. Ayan. Naka, ano, lipat na natin yung socket from blue to green. Yan. Kasi magkaiba sila ng socket ng original. Ito yung dati. Ayan, gumagana na yan, oh. Volume natin.
Capacitor, kuya.
Anong number?
one point five.
Ay, naubusan ako.
Ano nandyan mo?
one point seven.
one point seven?
Oh.
Pwede, pwede yun.
Hindi ko alam kung depende sa gagamit.
Ito kasi nakalagay eh.
Mas mataas yun.
Mataas ng dalawa na.
Oh.
one point five lang to eh.
Wala po akong one point five, naubusan. Yan, okay na mga boss. May nagtanong pa. Ilipat natin sa left. Yan, okay. Sa kabilang ano, kasi naka-on naman yung selector. Aber. Mukhang wala. Ayun, meron. Lipat natin isa pa. Okay na. So kanina, sinubukan ko na rin yung mic niyan mga boss. Gumagana na, pati yung Bluetooth. Nag-try din ako niyan. Actually, nakakonect pa yan dito sa C P ko. So ano mapupulot natin dito sa aral? Kapag nasira kasi transformer mga boss eh, uh, pwede nyong i-rewind yan. Kaya lang ang magiging problema ay masyadong mahaba ang oras. Pero pwede yan mano-mano rewind. Kailangan ang daming kalasin. Ang dami ko pang gagawin. Kaya nagpalit na ako ng isang buo. At saka itong kinabit ko, uh, pare, halos parehas lang naman. At saka hindi pa to nababaha. Yun, nabaha na yun. Tapos, yung mga kinalawang dito, ganun talaga mga boss ang aral natin na mapupulot dito kapag binaha ang amplifier nyo. Uh, ang masasabi ko lang dyan, gastos malala.